Meron pa ho kayong kakulangan na 10,000.
Ba't ako magkakautang doon?
Gawa ho ng nagkamali ho yung aming operator sa binilhan ninyo, mali ho ang presyong naibigay sa inyo.
Problema nila yon.
May tendency ang makuha eh pagka hindi nabayaran yung balanse. Si Mr. Pablito po Velasquez.
Opo.
Ay, tay, kami po yung taga SB Bank.
Oo.
Gawa ng nag-check po kami sa aming system, ay nakita po namin na bumili po kayo ng motor.
Oo.
Ay nakita ho namin na meron pa ho kayong kakulangan na 10,000.
Yung motor?
Yung binilihin nyo nitong kamakailan lang.
Yung smash?
Opo.
Ba't ako magkakautang doon?
Gawa ho ng nagkamali ho yung aming operator sa binilhan ninyo, mali ho ang presyong naibigay sa inyo.
Ay, problema nila yon.
Ay na-check. Kaya nga ho, kaya kami nandito para ho i-klaro, kumbaga, na sa inyo pa po ang resibo na pinagbayaran.
Narinig.
Gawa ho ng kulang pa ho ng 10,000 doon sa aming sistema, sa bangko po.
Ayaw. Ay, wala na ako pira eh.
Bola lang yan.
Naubos na.
Pero nandiyan pa ho yung resibo.
Oo. Naro sa motor.
Di ganito na lang, tatay, may papipirmahan lang ako sa inyo, tas ilabas po natin yung resibo para maiklaro po yung pangalan niyo sa bangko. Ano po?
Oo. Kasi sige. Kunin mo ito yung kondom. Kaya nga. Wala ka kayong ano dyan sa bag? Wala na ako.
Paano ho kaya yung tatay? Dahil may tendency ang makuha eh pagka hindi nabayaran yung balanse.
Dead bukas na ako malalakadin na bukas. May utang gan?
Oo, 10,000 daw.
Utang ina. Utang ina. Meron gan?
Bago ubos na ang pira.
Patay tayo dyan.
Baka ho merong mga kumari diyan.
Ay, are. Nakita natin doon sa kay kanina. Ay, si milyon ha. Yung ano, dilabis pa ng 1,000.
Ay, magkano utang nyo daw?
10,000 lang.
Ay, magkano utang may birthday, bawal pinagpatay nyo, sabi nyo yung bisita nyo?
Oo. Hindi, hindi ko nga kilala yan.
Kami ho ay taga-bangko, ay nakita ho sa sistema na may kulang pa si tatay na 10,000.
Hindi, may pambayad naman din. Kaya, labis pa ng 1,000.
Bukas na pupuntahan?
Ah, sige po. Ibabayaran na lang po. Yung po ang may bahay nyo.
Bayaran ko, bayaran ko. Yung susi.
Pasuyo po muna ng pera para tayo ay makaano.
Saan bahay naman kayo eh? Dami nasa gilid may birthday eh.
Pasensya na tayo ha, nataon pa sa inyong kaarawan eh.
Mayroon pa palang ano eh, utang.
Makukuha po. Dini po tayo at bukas tayo magkano pagkatapos ng inyong birthday.
Sasakyan na yata ako dito. Ay, mga sasakyan nyo naman!
Pirmahan nyo na lang po muna tapos bukas po tayo magbayaran. Ano, para maklaro yung pangalan nyo. Ano po?
Pasasakayan! Yan! Yan!
Meron pala eh.
Sino yung nagpadala niyan?
Mamaya malalaman po natin.
Ba, may asawa pa doon sa bangkaw.
Happy birthday! Palakpakan naman po natin si Sir! Para po sa inyong lahat yan, meron pong special na taong nakaalala sa napaka-special na kaarawan nyo. Mamaya malalaman po natin. Ayan. Dito po kayo, sir. Harap po kayo sa inyong mga bisita.
Bigyan ng upuan!
Ayan.
Oy, baka nga maano, pagod na rin. Bigyan niyo ng upuan.
Sige lang po, may upuan po ako dito. Ayan. Para sa nagpadala ng sorpresa, kayo po ay best dad ever.
Wow!
Yehey! Kabit po natin. Okay na po, may upuan po.
Upuan daw si Pagdala.
Yehey! Happy birthday! At syempre, dahil kayo ay senior na, meron din pong koronang ipinapaabot. Palakpakan naman po natin si Sir. Ayan!
Ay, kami mangungutang na din!
Happy birthday!
<laughs> Para sa birthday may regalo.
Ayan. At syempre, may ipinapaabot po na nakabalot. Ayan. Upo po kayo dito, sir. At baka kayo pagod na. Ayan, buksan niyo po.
Ay, layo-layo muna! Layo-layo mga bata! Bata, parito ka!
Ayan, sige lang po. Sirain niyo daw po ang balot. Ibig sabihin, maraming bubuksan pagka sinira ang balot.
Kuya, baka pusa siya.
<laughs> Ayan.
Lupet, ang lupet!
Sige po, halitin niyo kung halitin. Ayan. Ayan. Ayan.
Ayan. Tingnan niyo po. Kayo po ba yung litrato na yan? Ipakita niyo po sa mga bisita. Ayan, hiramin ko lang po. Yes, mga taga San Juan, sa pamilya Velasquez, ikinagagalak ko pong i-announce po sa inyo na ang ating birthday celebrant ay nakatanggap po ng isang plaque. Ang plaking ito ay may pamagat na Best Father of the Year. Kayo po ay kinikilalang mabuting ama. At ito po ay iginagawad, walang iba kundi kay Mr. Pablito M. Velasquez na may nakasulat pong dedikasyon. A dad like you mean the world to me. Thank you for all the many things you did for us. I might not say enough, but I appreciate all you do. Richly blessed is how I feel having a dad like you. Mahal ka namin. Ang award na ito ay ginagawad sa inyo, walang iba kundi ni Ma'am Julie and Mary Rose Velasquez. Tanggapin niyo po!
Lahat yan ng pare sa tabi-tabi!
Andyan po ba si Ma'am Julie?
Hindi, lalaki po yung Julie.
Ah. Ayan. Sir Julie? Si Ma'am Mary Rose. Ma'am Mary Rose, ayan. Sir Julie? Ayan. Ayan, sila po ang nagpaabot ng plaking ito. Iabot niyo naman po ito kay Mr. Pablito. Sige po, iabot niyo po sa kanya. Yay! And of course, may pagbati pong ipinapaabot. Ayan. Bebe, para makaano si tatay at mabanas, mabanas. Konti lang, konti lang. Makikita pa rin yan. Ayan, may mensahe pong ipinapaabot. Tay, happy, happy 60th birthday. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng mas mahabang buhay at ingatan at ilayo niya kayo sa kapahamakan sa lahat ng oras. Tay, nagpapasalamat kami dahil nandiyan kang palagi para umalalay sa amin. Again, happy, happy birthday and we love you always. Nagmamahal, Julie Velasquez. Ayan, si Sir. Sir, imbitahan ko naman kayo dito sa tabi ni Mr. Pablito.
Dalawa kayo na yan, dalawa kayo na yan. Sama ka na, sama ka na.
Yay! May personal na mensahe po ba kayo kay Sir Pablito bukod dito sa binasa ko? Sige po, kausapin niyo po si Sir.
Wala na.
Baka may gusto pa kayong ipagpasalamat para kay Sir.
Mamaya na lang kami mag-uusap.
Ayan, naiiyak si Sir Julie.
Ayan. Ano pong rason ng pagluha niya, sir?
Tuwa.
Sobrang kasiyahan. Palakpakan naman natin si sir at si Ma'am Rose. Yehey! Sa inyong manugang, manugang niyo po. May birthday message and wish po kayo para kay sir?
Ang hiling lang namin sana maging malakas pa rin siya. Gumaling. At makasama pa namin siya ng matagal.
Yay! Thank you so much po. Ayan, parang emosyonal lang may bahay. Ano pong pangalan ng inyong may bahay, Mr. Pablito?
Ano ang pangalan mo?
Nakalimutan na ang pangalan.
Hindi kilala eh.
Nakalimutan. Si Ma'am Marivic. Ma'am Marivic, nakalimutan na ang pangalan niyo. Ma'am Marivic, ano pong birthday wish nyo? Ano pong kahilingan nyo para kay Tatay Pablito? At mensahe na hindi nyo pa nasasabi?
Ang masasabi ko lang sa kanya.
Baka madala kayo sa
Sasakyan, dala kayo!
Mainit?
Sige po, sir. Okay na po.
Okay na.
Apo. Thank you po, sir. Ayan, speechless ang ating may bahay. Sige lang po, aantayin po namin kayo. Tubig po muna kayo, ma'am. Konti lang po.
Hiling ko lang sana marami pang birthday ang dumating sa kanya. Dito lang ako lagi. Mahal na mahal kita.
Yay! Happy birthday po, sir. Okay. Ma'am Marivic, ibot niyo na po yung inyong regalo kay ma'am, kay Mr. Pablito. Hindi, kayo po. Ah, inom po muna kayo. Sige po. Meron pong regalong ipinaabot si Ma'am Marivic. Mag-water break lang po siya saglit. Ayan, kayo po. Ayan, inom po muna kayo. At meron pong regalong ipinapaabot si Ma'am Marivic. Ma'am Marivic, abot niyo na po ang inyong matamis na halik para kay Mr. Pablito. Sa lips po, ha? Sa lips, 5 seconds. Sige po. Sige po, sige po, okay lang po yan. Sige po. 1, 2. Isa pa po. Mga 5 seconds po. Okay? 1. Yay! Happy birthday! Ayan. Bukod po kay Sir Julie, sino pong anak ang naririto? Ano pong panganay? Panganay?
Ah.
Felix po.
Felix.
Sir Felix, ayan, tabihan niyo naman po ang inyong tatay po ba, tatay? Tatay po? Ano pong birthday wish? Ano pong mahihiling niyo para kay tatay at mensahe?
Sana marami pang birthday ang dumating sa tatay. Sana huwag pabayaan ni tita. Yun lang po.
Ayan. Ayan.
Maraming maraming salamat sa mga taong tumulong at sa mga narito.
Ayan. Maraming salamat po, Mr. Felix. Ayan. I-hug niyo naman po si Sir Pablito. Yehey! Ayan. Sino pa pong anak ang naririto?
Adam!
Sir Melvin. Ayan. Birthday, ano pong mahihiling niyo kay tatay at saka mensahe?
Sasabihin ko lang sa tatay, huwag na magbabarek.
Ayan.
Hindi na katawan.
Pagaling na lang.
Kay tita, salamat tita sa pagkupon sa tatay. Hindi niyo kami pinabayaan. Yun lang po at maraming salamat.
Thank you po, Sir Melvin. Sino pa po? Yehey! Ano pong pangalan ng Oben? Obet. Sir Obet.
Pinakamali.
Ayan, Sir Obet. Puro lalaki po ang anak niyo, sir. Ayan, Mr. Velasquez, ano pong mensahe at kahilingan niyo para sa inyong tatay ngayong birthday niya?
Tay, salamat sa pag-alaga sa amin. Mahal na mahal ko kayo, tay. Palakas kayo.
Yehey! Hug mo naman! Sige na! Yehey! Happy birthday! May anak pa pong naririyan?
Wala na sa
Ayan, okay na po. Ayan, sa ano po? Meron po ba kayong kapatid na naririto?
Yan.
Ano pong pangalan?
Emilia.
Ma'am Emelia. Ayan. Ayan, tabihan niyo po. Kuya po ba? Kuya?
Kuya.
Kuya, ano pong mahihiling niyo at mensahe niyo sa inyong kuya?
Ay, ang mahihiling ko lang ay kailangan alagaan ang katawan. Kung ano man yung mga ano mo, problema mo, isang tabi na lang yan. Isipin mo lagi ay maging mas malakas. Tama na yung inom, tama na yung sigarilyo. Tapos, makinig sa asawa. Ha? Yun lang.
Thank you so much, ma'am. Napakagandang mensahe. Meron pa po kayong kapatid na naririto?
Si Pilini, nasa bunso.
Wala dyan.
Nasaan ba?
Wala na, alis na.
Ay, lasing na po. Ayan.
Thank you po.
Yehey. Ayan po. Si Kapitana po, imbitahan ko. Imbitahan ko po kayo. Kapitan, opo. Ano pong birthday wish nyo para sa inyong isa sa mga anak nyo dito sa barangay?
Ang wish ko lang po sa aking kumpare ay sana
Maging matatag at laging malakas ang katawan. At sana patuloy lang sa hamon ng buhay. At syempre lalo higit sa aking best friend na laging nandyan para sa kanya.
Ay, best friend si ma'am.
Yun lang. Happy, happy 6th birthday.
Ayan, may gusto kayong mensahe sa punong abala ng sorpresang ito, yung anak niya po na si Sir Julie. Ano pong masasabi niyo sa kanya?
Una sa lahat ay maraming maraming salamat sa kanyang mga anak, sa manugang. Syempre, bihira lang itong pagkakataon na ganito. Ano, nandito lahat yung pagkakataon na magkakaroon ng banding ang isang pamilya. Ganon din ang naging saksi sa kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Yun lang. Happy, happy birthday. At thank you.
Thank you so much po, Kapitana. Marami pong salamat. Ayan. Kay Ma'am Emeline po. Ma'am Emeline, ayan, ang ating contact person. Siya po ang nag-assist.
Yan pala ang salamin eh.
Nakakahiya naman!
<laughs>
<laughs>
Birthday wish and message po. Ano pong mahihiling niyo sa inyong tiyo?
Tiyo, happy happy birthday. Lagi kang mag-iingat at sana'y laging malakas ang iyong pangangatawan.
Thank you so much. Happy birthday po. Napakaraming nagbigay ng mensahe, ng kahilingan para sa inyo. Kagalingan daw po para sa inyo, para sa mahabang buhay.
Cassandra!
Bilang ganti, ano pong masasabi nyo sa mga anak nyo, sa pamilya at sa mga bisita nyo kay Kapitana sa mga pagbati nila?
Mga kasama, ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagdalo sa aking happy birthday. Lalo higit sa aking mga anak.
Anak, manugang.
Mahal na mahal ko kayo.
Manugang.
Manugang. Apo. Sana kayo ay laging malakas ang inyong katawan. Salamat po.
Ayan.
Salamatan mo si Imbik.
Ayan.
Salamat.
Ayan. And of course, ang inyong may bahay.
Yan.
Thank you so much. Ayan. Ayan, sabay-sabay naman po natin kantahan ng happy birthday si Tatay Pablito. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang
Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Yay! Happy birthday! Ayan, syempre tatay, dahil ika-60th birthday nyo, ano naman po ang mahihiling nyo para sa inyong sarili po?
Mag-anak! Kasi sa bibig mo.
Ano pong may...
Ang masasabi ko lang sa aking sarili, hari nga naman pagpatuloy ang aking paggaling ng aking katawan.
Ano po ba ang inyong ano? Ano pong
Awa naman ng Diyos ngayon, buhat nung ako'y madala sa Calapan, ay wala na ako nararamdaman.
ano hong sakit yon?
Ang diyadayin ko lang nung Yung nasuga uli ako ng baka nung ako'y makagaling-galing.
Ah, nasuwag po kayo ng baka.
Nasuga uli ako ng baka. Talagang hindi pa ukol mamatay. Talagang kung ako'y pinadublihan ng suwag ng aking baka, baka hindi na ako mag-birthday. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa inyo, mga anak.
So,
Kayo ay inabot pa ng birthday ako. Marami pong salamat.
ayan. Mahabang birthday, mahabang buhay at tuluyang paggaling ang kahilingan ni tatay. Para matupad, tatay, hipan nyo na po ang inyong kandila. Yay! Happy 60th birthday, tatay. At syempre, hindi pa po natatapos dyan. Bago pa lang po tayo nagsisimula, tatay, ha? Kasi napakarami pong sorpresa ang pinapaabot sa inyo. Ayan, meron din pong pinaabot na tsokolate. Ayan. Iabot nyo po kay Ma'am Marivic. Iabot nyo kay Ma'am Marivic. Ayan. At yan, tatay, meron din po kayong bubuksan. Hiramin ko po ito. Buksan nyo po. Ayan, dahan-dahan lang po.
Fundador! Fundador!
Pundador daw.
Fundador!
Ayan, ilabas nyo po. <laughs> Yehey!
60!
Meron kayong Santa Carolina wine. So, bawal na kayo sa hard. Ito na lang ang para sa inyo. Red wine. Good for the heart, tatay. Ano po?
Iinumin ko ito.
Opo. Mild lang po ito, tatay.
Makakabarik na ulit.
Ayan. At syempre, dahil birthday nyo, meron kayong regalong bubuksan. Ayan, buksan nyo po. Yehey! Bebe, bigyan natin ng space yung cameraman.
Tabi-tabi, mga bata, para makita.
Ayan. Sirain nyo po para buenas. Pag sinira nyo na sinira ang balot, may bubuksan at may bubuksan ulit kayo. Ayan. Baraha! <laughs> Baraha kaya, kapitana yan. <laughs> Ayan, sige lang po. Sinturon?
Wallet.
Wallet! Happy birthday! Check niyo po, tatay, kung meron pong paswerte yan. Sige po, ilabas niyo po para makita po nila. 1, 2, 3, 4, 5. Pampaswerte sa wallet.
Pampaswerte sa wallet.
May wallet na may cash pa. Ayan, tatay, balik niyo po. Kamusta po ang pakiramdam niyo ngayon?
Masayang masaya ako sa
Masayang masaya. Dahil dyan, may another gift item po kayong bubuksan. Ayan, buksan niyo po. Sabi ko sa inyo, pag sinira ang balot, maraming regalong bubuksan. Ito po, tanggalin niyo po muna ang ribbon. Sige po, sirain niyo lang po.
Ay, baka masabog yan, tamaan tayo ah.
<laughs> Ayan, sirain niyo lang po. Sige lang po.
Kasama ba yung sasakyan?
<laughs> Yan!
Malakas ang ulan, mama, ito kanina kaya kayo binigyan ng payong.
Ayan, maulan na ho kasi.
Hayaan mo na, halitin mo na.
Alisin niyo po, akin na po. Kailangan niyo pong tumayo, tay.
Ayun, may ilaw, pre.
Ayan po, dito po. Dito po. Yan, sige po. Pataas pa ang pagbukas ha. At baka may... Pataas po, pataas.
Wow!
Sige po. Sige po.
Tuwag-tuwa pagbuka ng payong. Asa na pala ng payong na yun?
Iganto nyo. Iganto nyo sa pagtalikod. Payong nyo. Yan! Happy birthday!
Dami! Dami!
Happy birthday!
Yoo, dilam-dilam eh.
Ayan, tatay. Ano pong masasabi nyo sa nagpahatid ng sorpresa?
Maraming salamat sa aking nagpatid din ng sorpresa kung sino Jolie, Tay.
Kay Sir Julie po at kay Mary Rose.
Talagang ako'y tuwan-tuwa at galak na galak.
Sa inyong manugang.
Tay, Lot, salamat sa iyo. At lalo tigit sa aking may bahay.
Yehey! Happy birthday! Kamusta po? Masaya po kayo sa inyong ika-60th birthday?
Masaya, masaya.
Ayan, yun ang gustong mangyari.
Bangko yan.
Yehey! Ayan, tatay, balik na po ulit tayo dito. Ayan, konting space. Ayan. Para po sa inyong lahat yan.
Okay.
Upo muna kayo. Kamusta po ang pakiramdam ng masorpresa, tatay?
Ayos naman, ayos. Walang kuwan.
Okay po. Masaya po ba kayo?
Masayang masaya.
At para sa kanila kayo ang best tatay, best father. Ayan. So yes, tatay, meron pa po kayong huling mensahe para sa mga bisita, sa mga anak, sa kapamilya na naririto bago tayo magtapos?
Ang masasabi ko lang sa lahat ng narito, ako'y nagpapasalamat sa mga dumalo sa aking birthday. Lalo higit sa aking mga kumparihan, mga pamangkin, pinsan. Maraming salamat sa inyo. Yun lang po.
Ayan. Thank you so much. So yes, dito na po nagtatapos ang ating pasorpresa. Walang iba kundi kay Mr. Pablito M. Velasquez. Dito po sa San Juan, bayan ng Bongabong, probinsya ng Oriental Mindoro. Ang sorpresang ito ay pinaabot ng kanyang butihing anak na si Mr. Julie Velasquez and Mrs. Mary Rose Velasquez.
Tara na, simulan na.
Yes, at send with love. So sila po ay nakabase lang sa Metro Manila. For more surprising videos, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, ShopBest My Best Shoppers. And para naman ma-notify kayo sa mga bagong videos, don't forget to click the notification bell. So paalam po mga ka-surprise buddies. Bye-bye po!
Bye-bye!
Yehey! Bye-bye po kayo! Yehey!
Bye-bye kayo lahat!
Bye-bye! Happy birthday!
Bye-bye!
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.